Mukha nga na totoong parehong sinungaling ito si Marcoleta at syempre ang I N C, ang pamunuan ng I N C. Sabi kasi ni Marcoleta nung una, yun nga, marami daw na gustong lumahok. Pero sabi naman ng I N C, hindi daw nila papayagan. Hmm, dahil ito daw ay solely for I N C members lang. At kung gustong mag-stage ng, ng rally rin ang ibang grupo katulad ng mga diehard, sa ibang araw daw sila. Tahasang sinuportahan, tanak tahasan ding binanatan netong si Marcoleta yung mga uh, nasa Quadcom. At syempre, ang ibig sabihin nun, sinusuportahan niya si Sara Duterte. Ipinagtatanggol niya si Sara Duterte sa, har- sa harap ng buong I- N C community. Ano po ba talaga ito? Peace rally or meeting de avance? Yan kasi ang nakikita ng mga tao eh. Hmm? Pero ito ang mas malala. Kasi mukha talagang nililito na itong mga taga-I N C ang publiko. As if naman talaga it would matter. I mean, yung ginawa niyo kuno na rally na yan, ay hindi naman pala makaka-apekto sa impeachment proceedings nga. Dahil minority kayo. O, tignan natin itong sinabi. Kasi daw, hmm, suportado pa rin nila si Sara Duterte. And etong spokesperson na ito explains why they support Vice President Sara Duterte amid the issues against her. Sabi niya, hindi tayo dapat unang bumoto doon sa wala pa namang palang napapatunayan na kasalanan. Ibig sabihin daw, wala pang napapatunayang kasalanan daw kay Sara Duterte. Pero eto pong rally na tinatawag niyo kuno na for peace ng ating bansa, kahit wala naman tayong kaguluhan, eto ay napaka-obvious na in support with Sara Duterte or to, in support of Sara Duterte, etong pagtitipon niyo na ito. At ang ibig sabihin nga, ayaw niyong ituloy ang impeachment. Ay paano pa mapapatunayan daw ang kasalanan na itong si Sara Duterte? Kasi sa mga taong matitino at nag-iisip ng tama, yung investigasyon sa Quadcom, sa Kamara, sa Senate, lahat yan ay malinaw na. Malinaw na ang malawakang anomalya na kinasangkutan po ng DepEd sa pamumuno ni Sara Duterte at syempre ng Office of the Vice President. At kung alam niyo lang na ang dami pang nahalungkat na baho itong mga Duterte. So sasabihin niyo hindi pa rin napapatunayan. <laughs> Malala. So parang totoo na lahat kayo dyan sa I N C pala ay mga sinungaling? Naku po, masama yan. Hmm. Nagkukunwari kayo ng mga Diyos, pero yung pala ay puro kasinungalingan ang lumalabas sa bibig niyo. Good luck.